One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Syempre, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bonggan. Saya lang ng feeling kasi kanina nga nairaos na namin yung aming activity para sa grupo namin. So, kami nga yung huling gumawa ng activity ngayong taon na to. At ito nga ay ang Christmas Day namin. So, yon. So, minove namin kasi ng twenty-seven para maano na rin ng mga farewell, ano, New Year's ng mga bata. Oo. So, yon. Kaya ang saya lang ng feeling kasi ang bongga nung nangyari kanina. Sobrang saya, sobrang happy. Syempre, sobrang ganda ko. Ganon. Kaya nakakaloka. Anyway, so congratulations syempre sa team ko dahil successful yung nangyari kanina na activity namin. And then, ayun, sa awa ng Diyos, oh my gosh, hindi na kami mapasok sa school bukas <laughs> sa susunod na mga araw. So, syempre, rest na rest ang beauty namin kasi almost a week talaga ang magiging pahinga namin. Kaya, bongga yan. Pero ito ang mas bongga, syempre. Ang ating mga chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, back to back back, top twenty daw sa Miss Charm ang Miss Charm Thailand. Mama Sam, anong masasabi mo dito? At hindi sila nagwawagi or umaabot man lang sa top five. To be honest, ako ha, para dito sa Miss Charm, wag muna kayo mag-expect ng more kasi bago pa lang naman yung pageant. So, magpasalamat na nga lang ang Thailand kasi umaabot sila sa top twenty. Magpasalamat na lang din ang Pilipinas kasi sa first edition ng Miss Charm ay nag-first runner-up ang Philippines. Kulang na lang kumuha na tayo ng corona, di ba? And then, nandoon din na napakaswerte pa rin natin dahil malayo yung nararating natin dito sa competition ng Miss Charm. Kumbaga, parang we are lucky enough talaga na Makarating tayo sa top twenty. And then, ganun din yung Thailand. So, kung nag-back to back, ano sila, top twenty, aba, napakaswerte nila kasi napapansin ang beauty nila more than doon sa ma-El Tocuyo sila ng bonggang-bongga, di ba? Kaya, winner na yan. Huwag nang magreklamo kasi kung magrereklamo ka pa, eh baka mamaya next time wala nang makuha kahit na anong pwesto. Ma-unplace ka na ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. Kaya, congratulations na rin sa Thailand. And then, para naman sa sumunod natin, chika, bagong pageant kasasabog sa taon na twenty twenty-five. Ito nga ang Miss Multinational na kung saan ito na daw ang magiging bagong katapat ng Miss Grand. Ano ba ang chika natin dyan? Well, ang chika ko dyan, eh, Diyos ko naman, magpakita muna sila <laughs> ng bonggang-bonggang pageant. So, naalala ko yung multinational nila noon na wala namang ganong kabonggang eksena. Pero, sige, tingnan natin. Ngayon, sinasabi nila, eh, bagong mukha daw ng multinational. Eh, di go. Pero, alam nyo, sa totoo lang, para sabihin natin na ito na ba yung bagong pantapat dito sa Miss Grand? Ang cheap ha, <laughs> charot. Siyempre, wala pa tayo doon sa ganong moment. Kumbaga, parang ang Miss Grand ay Miss Grand. Ako ha, para sa akin, kung nakikita natin yung mga pasabog talaga ng Miss Grand, ang tindi. At wala naman tayong uh, nakita pa na pwede talagang tumapat dito sa Miss Grand. At nag-iisa lang ang Miss Grand, di ba? Sabi ko ganon, only number one, <laughs> o, di ba? Only number one sa lahat ng eksena. Kaya parang feeling ko, wala pang tatalo talaga sa Miss Grand. Saka kung isasabihin mo, ito na yung pantapat sa Miss Grand, ang multinational, parang hello, maaga pa para sabihin mo yan. Kasi parang dapat magpakita muna sila ng magandang production na katulad ng ginagawa ng Miss Grand. And then, tingnan natin kung pasabog din ng pageant nila. Alam ko may nanalo ng Pilipina dito sa multinational na to eh. Pero ayun nga, uh, tingnan natin ngayong taon kung gaano nga pa kabongga ang ipapakita ng multinational na pageant na to. Di ba? Exciting kasi another pageant, another issue. Ganon! So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mabuhay Pilipinas, Dia Mate, ready na para sa Reina Hispano Americana twenty twenty-five. So, ito nga ang kauna-unahang magaganap na pageant, na international pageant sa taong twenty twenty-five, ang Reina Hispanoamericana. At ang pambato natin dyan ay si Dia Mate. So, anong chika ko? Ang chika ko ay bongga. So, I hope na sana maka-eksena siya ng todo-todo sa Reina Hispanoamericana. At tingnan natin kung ano ang paghahanda na ginagawa ni Dia Mate. Parang feeling ko naman, hindi naman to magpapakabog ng bonggang-bongga, di ba? So, tingnan natin kung ano ang pasabog niya sa coronation or sa kanyang mga eksena dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five. O, diba? No, bongga yan. Exciting yan. Dahil lahat naman tayo ay na-excite sa laban ng mga inilalaban natin sa international pageant. At ngayon pa lang masasabi ko, good luck and congratulations. So, yon! At para naman sa sumunod natin, chika, eto, tinatanong sa akin, sino daw ba ang mas paborito ko? Si uh, Venus Raj, uh, Rachel Peter, or si Uh, Michelle Dee? Sa kanilang tatlo, I love them ha. So gusto ko si Venus, gusto ko si Rachel Peter, pero syempre, mas gusto ko syempre si Michelle Dee. Ah, uh, si Michelle Dee kasi meron siyang kakaiba na, alam mo yon, na init at talagang matinding galawan dahil masasabi ko naman na talaga naman iba talaga ang kalibre ng Michelle Dee at nakita naman natin yon. Hindi mo siya nakarating doon sa top five ha, pero performance level pa rin talaga ang ipinakita ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Kaya parang sa kanilang tatlo, actually gusto ko si Venus eh. Pero I go for Miss Michelle Dee. Ganon, di ba? Kasi bongga talaga ang eksena talaga ni Michelle Dee at hindi mo talaga matatawaran yung galing ng Michelle Dee sa mundo ng beauty pageant. Oo, ganon. Kaya, congratulations. Pero, syempre, para naman sa sumunod natin, chika, Best National Costume na iuuwi ng Pilipinas. Oo. Actually, sa mga hindi pa nakakaalam, apat na Best National Costume ang nauwi ng Pilipinas mula sa iba't ibang international pageant. At ito ay under ng the Philippines. So, di ba? So, yun. Kasi, kay ano to, Mama J lahat eh. Ito nga, syempre, sa Miss Planet, tayo ang nanalong Best National Costume. And then, dito sa The Mister Universe, tayo din ang nanalong Best National Costume. At dito din sa Mister International, kung saan ginanap dito sa Bangkok, Thailand, tayo din ang nanalo Best National Costume. And then, of course, sa Miss Universe, tayo din ang nanalo Best National Costume. Kaya ang masasabi ko, ang bongga-bongga talaga ng galing ng Pilipina. Di ba? So, yon ng Pilipinas, yung mga national costume kasi na creation ngayon ay talagang masasabi ko, mas bongga, mas panalo, at talagang pinag-isipan ng todo-todo. Kaya nananalo sila sa international pageant. Kaya congratulations sa mga candidates natin na lumaban ng todo, ng bongga at ng winner <laughs> sa international pageant. Kaya, ay nako, happy ako dyan. Di ba? So, yon. So, ang saya kasi tayo nakapag-uwi ng ilang titulo na to at hindi biro yan, di ba? Hindi naman tayo basta-basta nananalo na national costume eh, o, di ba? Pero eto, so sabing ganon, Mama Sam, paano kung magtapat daw si Vina at saka si Teresita sa ano, si, si ano to, si Winwyn Marquez sa Miss Universe, si Vina ng Thailand at saka si Winwyn Marquez, sino daw ang mananalo? Well, alam nyo guys, sa totoo lang manalo muna <laughs> sila ng national pageant nila bago natin isipin yan. Yes, kalibre itong si Winwyn at hindi naman questionable yung kanyang galing, di ba? Dahil napatunayan niya na yan kung ilan ang pinatumba niyang mga Latina sa international pageant. At kahit ako, happy ako kasi iba din talaga ang galing talaga ni Winwyn. Pero syempre, iba yung panahon noon, sabi nga ni, ni ano, ng judge na si, si Miss Vietnam, iba yung panahon noon during her time na lumalaban siya sa Reina Hispanoamericana. Iba din yung panahon ngayon, di ba? Lalo na ngayon, may anak na siya. Syempre, iba na yung ka-kaseksihan niya, iba na yung ganda niya. Pero nandoon ako na umaasa ako na sana maipanalo niya kung sasali man siya dito sa Miss Universe Philippines. Hindi to madali, pero naniniwala ako na kaya niya. Kaya nga siya sumalang dyan kasi parang why not, di ba? Pero syempre, kailangan niyang ihanda yung sarili niya sa aspeto na dapat niya talagang ihanda, di ba? Hindi naman to biro lang na sasali ka na, sige na, go na, winner na tayo kasi magaling tayo sa pasarela. So, depende pa sa mga makakalaban niya kasi yung caliber din ng mga makakalaban niya, hindi din naman natin alam, di ba? Kung gaano ba kalakas, kung gaano ba kabongga. Kaya, syempre, doon tayo sa aspetong yon. Kaya, I'm so happy kung sasali siya, pero tingnan natin. Oo. At ganun din si Vina. Si Vina nga ilang beses na sumali, lagi naman talo. Pero malay mo, try niya uli this time. So, <laughs> baka sakaling manalo na. At ngayon pa lang, congratulations na sa kanila. Good luck, di ba? Sabi nga ganon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Maureen Montagne, sasali nga ba ng Miss Universe Philippines? To be honest, na chika na yan eh, di ba? Nung last year, parang pinaplano niya yatang sumali ng Miss Universe. Nanood pa siya ng Miss Universe noon sa, sa, uh, saan ba to? El Salvador. And then, ngayon, tingin ko, yes, ah, uh, baka ready na siyang sumali, <laughs> di ba? So, yun, hindi ko alam, wala akong ideas. Pero, parang feeling ko naman, kung sasali siya, eh, kung willing siya, why not, di ba? Pero kung ano naman, eh, uh, syempre dapat maghanda din. Katulad ng sinabi ko kay Winwyn, kailangan paghandaan kasi hindi porket title ka, hindi porket uh, Miss Globe ka na, ay mananalo ka na dito. So, syempre, talagang ano yan eh, matinding plano eh. So, sabi ko nga, reyna sa reyna, so dapat patunayan nila <laughs> yon. Pero kung ako sa kanila, reyna na sila, wag na silang sumali. Kasi okay na. Kasi mas mahirap, baka mamaya hindi nila makuha yung corona. Eh, sayang naman yung pagiging reyna nila, di ba? Actually, hindi naman sayang, pero parang bababa yung kalidad ng pagiging reyna nila. So, I hope na sana magdesisyon sila ng tama para sa sarili nila. Kasi hindi naman biro, sige, itatry ko. Kasi parang ano pa ba ang mga dapat nilang patunayan? Eh, mga naging reyna naman na sila. So, kahit anong pageant pa yan, kahit sabihin pa natin, ay naku kasi gusto niya universe eh. Eh, ang tanong, ibibigay ba talaga sa'yo yung universe, <laughs> di ba? So, yon, ganun lang yon kasimple. So, ay nako, basta suportahan na lang natin sila kung ano yung magiging desisyon nila. Pero kung ako ang tatanungin mo, kapag ti, ano, may title ka na o nakuha mo na yung tagumpay, be happy na. Kasi yung pagiging title holder mo ay hindi naman na yan masusukat pa ng dahil sumali ka dito sa ano, sa Miss Universe para lang mapatunayan mo na talagang magaling ka kasi magaling ka na at nagbigay ka na ng karangalan sa ating bansa. So, yon lang ang masasabi ko. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. So, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.